Ka mag-tent? Pwede mag-tent. Ito yung papuntang pool. May kotse. Ito yung bungad na pool. At marami pa raw ilog. Ayun. So naka-wide yung angle ng camera natin para makita lahat. Okay. Okay, so here.
Buti walang araw nun.
Okay. Okay, okay ba? Oh. Oh. Ito public? Public siya? Ay, ano yata ito eh. Private yata ito eh. <laughs>
Hindi.
Oh, ito oh.
Ito, hindi na lang.
Ayan oh.
Buti lang kung may bayad per head 200.
Kaya nga. Oo.
Ayan, yung kailangan. Ito yata naman natin, ano, yung mahabang,
Oo. Ay, ganda oh. Mas maganda naman to kumpara mo sa Pinlac Falls.
Oh,
<laughs> Ayan, ito nga yung nakikita ko sa mga post.
Yan yung kila Ate Emang niliguan.
Oo.
Yung isang hilera sila na nagpeso.
Dito ba yung nag-collapse? Ito, ganito ba yung nag-collapse nun?
Hindi, hindi ganito.
Oo, parang gano'n, di ba?
Yung kanina.
Ayun, ang ganda dito.
Meron pa yun sa taas eh.
Ah.
Malinis ba rito?
Oo, malinis. Mas maganda naman 'to sa ano, sa Marilaque na ano.
Sa pinuntahan natin.
Oo, oo.
Saka malawak. Meron pa raw eh. 5 daw yan eh.
Ah, gano'n?
Di ba sinabi nung ano? Ayun o, meron doon.
O tara, akyat tayo sa taas.
Tingnan natin. Saka nga pa oh.
No diving.
Malalim eh.
Yeah.
Tingnan natin.
Ay. Hmm.
Tingnan natin baka meron pa.
Punta tayo. Naka-video naman ako parang panood nila. <chuckles> Wow. Ganda, oh.
Babaon ka lang ng pagkain dito.
Yeah, oh, 'di ba, tamo? Kung di ako nag-isip maghanap ng papasyalan natin, eh. Oh, hindi ito malalim-lalim 'to. 5 feet.
Dalawa, tatlo.
Hmm.
Pang matanda dito. Pang dibdib na.
Mhm. Ito yung malalim, oh.
Feet na yan.
Hmm. 'Di ba?
Malalim na yan. <laughs> Malamig.
Malamig? Malamig ang tubig?
Ilang feet na dyan? Hanggang ilang feet? Malalim? Ah, 5 feet. Oh, malalim na nga.
Ah, oo.
Pang ano na yan, ha?
Yun lang, malamig ang tubig, 'no?
Pang marunong na lumangoy yan. Doon tayo sa hindi marunong lumangoy. <laughs> Yung dito? Oh, yun.
Pero wala ng daanan dito, no?
Meron pa rin. Eto na bang huli o meron pa? Last na to.
Ay, pag ganun pa tayo.
Sa taas wala na.
Pag pababa na ron.
Mga cottage lang doon.
Oo.
Tingnan na muna natin doon. Salamat ah.
Oo, thank you, thank you. Ah, ito pala, may daan pala, eh.
Yung violet ang kanina. Ito mabato.
Ay, ito.
Ang ganda mababaw.
Ay, mai-enjoy itong mga ano.
Bukal yan kaya malamig eh.
Malalim, eh, oh.
Malalim dyan, 5 feet na yan.
Oo.
Ayan oh, kitang-kita malalim. Doon daw ang medyo mababaw.
Hindi, kaso mo nga
Tingnan natin. Oh, ay, lampas na. Tingnan mo nasa ano na niya dito oh.
malalim, eh. So, natural yung bukal dito. Oh, maganda siya.
Galing sa bundok na ang tubig oh, tingnan mo.
Oo.
Ayan oh, bukal.
Mm. So, last na 'to.
Ayan oh, may mga oo.
Wala. No diving. <laughs>
Ayun yung doon ko mababaw.
Eh, may tubig na dyan eh. Madulas-dulas ka pa dyan, oy. Huwag ka na pumunta dyan. Tara, tara.
Kinain natin. Malalim dyan, di tayo pwede dyan.
Wala, malalim na. Oo. Tara.
Ayan yung pinuntahan nila ate ng waterfall.
Oo, ito.
Yung mga kanhalera sila.
Oo, tamo. Kung di ko pa pinilit na pumasyal tayo, di mo makikita to. Ayan ang mga natural na ano.
Ano?
Nahirapan ko ah. Ay, halatang malamig eh. <laughs> Giniginaw.
Pag sobrang lamig.
Halatang maginaw eh. Yung muscle ng lalaki, gumagano eh. <laughs>
Dito mababaw na, no?
Oo. Malamig ba tubig, boy? Malamig ang tubig? Sobra?
Ayan yung pwede kang mamasahe ng tubig. Papamasahe ka sa likod.
Oo. Oo. Ang lamig naman, wala.
Ah, sa may putig ng bato.
Ayun, daan, tek, oh. Tek. Tara, tara. Tek. Wala na yan. Pababa dito.
Tingnan na lang natin mga cottage sa taas. Magkano ba?
Wala, ano lang yan, oh, parang katulad yung kanina. Pababa tayo dito.
Tingnan mo lang yung mga spot na. Ay, pumunta na tayo ng mga ano, mga nakaisip natin.
Mm. Last sa ilog na daw yun. So, eto yung isa pa.
Tanong natin natin.
Ano rito?
Ito ba?
Ayun, tara, tara. Ano ba sa akin? Baka gumulong tayo eh.
Dalawa tayo. Gulong diretso sa tubig.
<laughs>
Wala tayong dalang pamalit.
Tapikin mo yung tubig. Yan, tapikin mo yung tubig. Malamig.
Lamig ba sa bukal?
Galawin mo nga, tignan mo kung malamig.
Kuya. Lamig nga.
Ano?
Malamig.
Para may yelo?
Parang ano.
Ay.
Oo nga. Parang nasa ref natin.
Kaya pala yung kaya pala isang lalaki doon, lahat ng muscle niya gumagalaw na eh.
Nanginginig. Hindi tatagal sila Erin dyan.
<laughs>
Kailangan maaga.
Ang problema, wala pang ano dito. Walang araw na pumapasok, so huwag mo expect na iinit ang tubig.
Oo, malamig lang talaga.
<laughs>
Dapat magpa-senior lang na ako para may discount. <laughs> Tingnan niyo naman puti ng buhok ko.
Gusto mo ba maging senior agad? Ginoo ka.
Tingnan niyo mga ano, puting buhok.
May mga ano nila, oh, mga kubo-kubo. Oh. Ayan oh.
Magkano kaya ang bayad dyan, eh?
Ayun pa yung sa baba, yun oh, meron pa ako. Tama yung way natin dito. Tama tiwang.
Ang overnight 300, no?
Tapos grabe ang lamig ng tubig eh.
Pag overnight 300 isa.
Sige. Talaga siyang ilog na malamig. Tiwala. Ayan na, iba oh.
2, 7, 5, 7.
Meron pa sila.
Pwesto, baka wala nang bayad yung ano.
Kaya nga eh. Hindi, meron yan. May bayad yan.
Ay, ito ba? Nababang sa
Sana wag sila magkakalat.
Sabagay, kung may sarili kang pwesto, may sarili kang CR.
Oo. Ito mababaw.
Yan, panglahatan na.
Oo. Oo.
Eh di yung doon, ano, latak na.
Ha?
Tama ba? O nasala na?
Alin?
Yung tubig sa unahan.
Hindi, iba yung separate yun.
Galing din dito tubig na yung bumabalik sa sariling tubig.
Hindi, meron siya sariling pump eh.
Nakita ko may hose na dumadaloy na tubig. Galing din dito yun.
Hindi ko lang alam. Oh, meron pa silang ganyan, oh. Ah, meron silang parang ano, oh. Lalagyan ng chlorine, oh.
Ha?
Yung lalagyan chlorine?
Lalagyan ng rin?
Oo.
Asan? Saan inaano rin?
Oo. Ito na yata yung pinaka-last eh. Tapang ng chlorine eh.
<coughs> Na, hindi na magtubig.
Mas maganda din. Ayoko na, ano ko.
Last na to. Last stage na to. O ayan eh, oh. Bago na naman sila, oh.
Grabe yung chlorine.
Tapang, no?
Parang may bago sila. Ito?
Oo, ayan, oh.
Bagong gawa.
Oo.
Para ano nila.
Daluyan ng tubig ulit.
Malalim o hindi? Tingnan mo yung lalim ng simento.
Mababaw lang. Saan ba tayo dumaan? <laughs>
Ayun yung ano. Dun, pag ganun tayo. Pag ganun yata tayo. Okay lang. Ano, ba't yung doon, ano na yun?
Ba, hindi natin nakita yan kanina eh.
Titingnan natin.
Wala na, last na yan.
Titingnan natin mga cottage. So, iyan. May sarili silang ginawa ng ano,
Tanong na lang natin kung magkano. Ayan oh. Ayan oh.
bahala ka kung saan ka pupwesto.
Hindi, bigyan ka na. Ay, asan sa'yo yung pwesto mo? Ano pa sa baba nito? Tara, ito yung mga tent oh. Kanina, nakita natin mga tent.
Ah, yan meron kung gusto mong mag-tent. Ayan. Ikaw mamimili ng pwesto mo.
Oo, kung saan mo gusto. 13 minutes pa lang yung video ko, seriously.
Eh, pag gustong magluto or ano, mag-ihaw.
Ayan oh, meron sila oh, ayun oh. Oh, may ihawan sila dun oh. Ay, kaya pala ang daming nadayo rito. Maganda naman talaga.
Sila Tracy kasi parang prefer nila yung may kwartong
Oo.
Mas maganda overnight. Kasi 300 lang naman. Diba?
Tsaka mahal naman. <laughs> Ay, kalamig naman ng tubig. <laughs>
Yun lang. Pero hindi kasi kesa mag-day tour ka, makakapahinga ka muna, matutulog ka muna.
Ang lamig ng tubig, wala. Pero seriously, ang lamig ng tubig. Pag ano natin kanina, para may yelo.
At saka ang maganda sa overnight nila, Rick, 8 a.m. to 4 p.m. Kinabukasan, ay, 4 pa ng hapon, kinabukasan yung out mo.
The next. Ah.
Hindi yung 11, di ba sa ano, ang overnight? Ang overnight, 6 to ano?
So, saan tayo pwede mag-inquire? Sa presyo ng...
Tatanong natin doon kanina.
Doon tayo sa unahan.
Oo.
Mag-inquire.
Na-video ko na lahat yung ikot natin. Ito yung Bato Spring. Yung video na to is sa Bato Spring nakapokus. So, maganda siya. Pampamilya, pangbarkada.
Hindi lang pampamilya, pang solo pa.
Oo, pang buong community pa. Ang laking lugar. Grabe. Ito yung pinaka-front na pool nila na hindi attached sa ilog. So, tiles na blue. The rest is parang semento lang. May mga kainan sila. Ayan. At ito yung parking na napakalaking parking.
Hindi problema parking.
So, kung magte-tent ka, meron din silang area na pwede ka mag-tent. Ayan yan. Taas natin yung camera. Ayan. Tent area. Yung mga bahay, tatanong natin kung magkano. So, ito yung parking nilang malaki. Ayan. Ayun oh, laki oh.
Tatanong natin kung pwede magdala ng sariling tent.
Oo. Hindi, mukhang for rental nga itong mga tent na to, no?
Hindi, tatanong din natin kung pwede kang magdala ng sarili.
So, punta tayo sa unahan.
Oh, magtatanong tayo.
Ayun, ayun lang naman unahan eh.
Tsaka kung mga gusto naman ng kwarto at may magpapahinga.
Si Gray oh. Ayun oh.
Sasabihin natin. Ayun pala.
Oh, si Gray. Ah. Huwag ka lang magpa-park sa may mga buko. Pag nahulugan ka ng buko, yari kotse mo. Tabi, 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 tabi. Yung, ito yung palabas.